Hi guys! Curious ba kayo kung magkano magpabakuna ng dogs? Yeah, ang video na ito ay para sa mga baguhang fur parent o yung mga bago pa na nag-aalaga ng aso or yung mga dating may alaga ng aso pero walang idea kung magkano ang gagastusin nyo sa pagpapabakuna ng dogs. Parang medyo nag-slow down ako dun. <laughs> Parang medyo loading ako laging siya. So guys, yun, disclaimer lang ha, hindi po ako veterinarian. Ang sinishare ko lang po sa inyo is yung mga experience ko sa pagpapabakuna ng mga dogs ko kasi meron akong dalawang dogs na alaga, tapos meron akong isang cat at lahat sila vaccinated. Kailangan kasi yun guys, especially pag puppy pa. Nako, very vulnerable ang mga yan sa virus at madali silang tamaan. So kailangan vaccinated talaga sila para at least meron silang panlaban sa mga nakukuha sa paligid like mga sakit or virus kasi madali silang kapitan. So ayun guys, magkano ba talaga? Share ko sa inyo kung magkano gagastusin nyo mula umpisa hanggang sa matapos at kung ano ang interval ng vaccination nila. So ready na ba kayong gumastos? Ay gumastos. Ready na ba kayo guys? Kung magkano, eto na. Share ko sa inyo. By the way, pasilip ko sa inyo yung record ng baby ko. Eto na siya, ang pinagdaanan niya. Nilagay lahat ni Doc dito. So mula roon hanggang dito, isa na lang ang kulang namin. So ayun guys, ano-ano ba ang mga ito? As early as 6 weeks ang puppy, kailangang mabakunahan na sila kaagad guys. At ano ang ibibigay sa kanya? 5 in 1. Yun ang first shot niya. So ano ba yung nasa 5 in 1 na yon? Andun na si distemper, hepatitis, leptospirosis, parvovirosis, and parainfluenza. O di ba isang shot lang pero 5 na na vaccine ang nandun. So at least, di ba, isang sakitan lang. Magkano ba yon? It's 450 pesos. And since mabait yung doktora namin, binigay lang sa amin ng 420 pesos. After 2 weeks, eto na naman. Meron siyang vaccine na 6 in 1 naman. Ano yung 6 in 1? Yun kanina pa rin na 5 na binanggit ko, distemper, hepatitis, leptospirosis, parvovirosis, parainfluenza, at nadagdagan lang siya ng coronavirus. So, 2 weeks yun ha. After, sabi naman ni Doc kasi after 2 to 3 weeks ang interval, so at least meron kayong time para mag-ipon. Kasi medyo magastos guys eh. Magkano yung 6 in 1 niya? 520 pesos. So after 2 weeks again, 2 to 3 weeks, binigyan siya ng, nasaan na tayo? 6 in 1 again. So pareho nung nakaraan, dalawang 6 in 1 na. Una 5, tapos 6 in 1, 6 in 1. So yun, panibagong 520 pesos yun. So after 2 to 3 weeks, kasi ako, hindi ako ginawang 3 weeks eh, 2 weeks lang talaga. Binigyan siya ng 8 in 1. Ano ba yung 8 in 1 niya guys? Pang-apat na shot na niya ito.
Yung 8-in-1 is yung limang binanggit ko plus merong dinagdag na 3 strains of lepto. So yun, magkano ba ang 8-in-1? That is 600 pesos, guys. Tapos, yung huli namin sa October 15, another 8-in-1. So, yun guys, another 600 pesos yon. So yun, ang huli namin is sa October 15. By the way, iba pa pala yung anti-rabies niya, guys. Kung mapapansin nyo, siningit ni Doc dito, oh, yung, ayan, yung rabisin. Yan, anti-rabies niya kasi 3 months na siya. Ay, magpa 5 months na pala siya. Inuna lang namin yung mga ibang importante and then tapos siningit ni Doc itong rabisin kasi kaya ang mga dogs ko naman guys is hindi talaga sila lumalabas ng bahay. Never na lumabas ng bahay yan, pati yung cat ko. Talagang nasa loob lang sila. Pero importante pa rin na mabigyan sila ng anti-rabies kasi nga para at least protected sila. At the same time, protected din tayo. So yun, sabi ni Doc, pagkatapos lahat ng vaccine niya, which is ang last nga namin is sa October 15, meron mga ibibigay pa sa kanya like yung mga kennel cough, first shot. Kennel cough ulit, second shot, pero hindi na ito by schedule. Parang anytime naman pwede mong ipashot sila. Unlike itong mga ito na talagang meron sinusunod talaga na time. Itong mga kennel shot, eh, anytime naman to, pwede mo na lang dalhin doon, pwede mo siyang ipashot. Tapos meron din silang heartworm, tick and flea prevention, deworming, mga ganun. Tapos iba pa yung ano guys, yung, ayan, yung deworming, iba pa yun. By the way, ang deworming nila, kasi nagkakabulate sila eh. Depende sa weight eh. Ang deworming is, pag puppy maliit, 150. Medyo malaki, 250 pala. So yun, medyo magastos guys, no? Pero pagkatapos naman nito ay protected yung dog mo. Tapos yearly na lang, booster na lang ang kailangan. So hindi na yun talagang every after 2 to 3 weeks ang magpapa-injection. Pagkatapos ito, every year na lang. At once lang yata yun. Parang itong si Popcorn ko, booster na lang ang ginagawa sa kanya. Every year nagpapa-booster siya, which is 600 pesos. Pero still, si Doc naniniguro eh. Yung booster niya, instead of isang shot lang na 600, ginawa niyang dalawang shots. So, dalawang 600 yun. Ganun kagastos ang may dogs. Pero yung ligaya naman na binibigay nila sa atin guys is iba, di ba? Aminin natin, pagka meron tayong pet na napapahappy nila tayo, so worth it naman. Para kasi silang babies na talagang kailangan mo talagang pa-injectionan kasi magkakasakit sila, kawawa naman. So yun guys, at least may idea na kayo kung gusto nyo magpabakuna, yung mga wala kayong alam kung anong ano, kung magkano ba gastusan, nabigyan ko kayo ng idea. Depende lang yan sa clinic guys, sa veterinary clinic. Pero yung mga nagre-range siya ganyan, hindi naman nagkakaiba yung mga yan eh. Siguro yung iba medyo mataas, konting-konti lang. At least nabigyan ko kayo ng idea kung magkano nagre-range.
Prevention is better than cure. So, pabakunahan nyo yung mga alaga ninyo at mahirap magsisi sa bandang huli. Pag nagkasakit sila, mas magastos ang magpa-vet. So, at least, di ba, pag protected sila, matibay sila sa mga virus, sa mga sakit, hindi sila magkakasakit. At kung magkakasakit man sila, kakayanan ng katawan nila. So, that's it, guys. See you again next time. Bye! Ciao!